Narinig niyo na ba ang kwento ni Lilith? Si Lilith daw yung unang babae sa buhay ni Adan, bago pa si Eva. Sa isang katha kay Lilith at Eva, si Lilith ay inilalarawan bilang unang asawa ni Adan, na nilikha bago si Eva. Sinasabing siya ay ginawa mula sa parehong lupa tulad ni Adan, at hiniling ang pagkakapantay-pantay, hindi pagpapailalim sa mga utos ni Adan, kaya tumanggi si Lilith na magpapailalim at maging sunod-sunuran kay Adan, kaya siya umalis sa hardin ng Eden, na naging isang figure na nauugnay sa kalayaan at paghihimagsik ng babae. Si Lilith ay ipinakita bilang unang asawa ni Adan, na nilikha bago si Eva at mula sa parehong material tulad ni Adan. Si Lilith ay naging isang figure na nauugnay sa kalayaan ng kababaihan, paghihimagsik, at naging ang demonyo sa mga huling alamat. Kwento ni Eva, si Eva ay nilikha mula sa tadyang ni Adan, na kumakatawan sa isang mas mapagbigay na papel. Si Eva ay inilalarawan bilang mas masunurin kay Adan. Ngunit bumagsak si Eva, ang unang babae na sumuko sa tukso ng pagkakasala, na humahantong sa pagbagsak ng sangkatauhan. Sa kakanyahan, ang kwento nina Lilith at Eva ay pinaghahambing ang dalawang pananaw sa papel ng mga kababaihan, si Lilith bilang isang independenteng babae, malakas na figure na tumangging pinapangunahan sa lahat at hindi naging sunod-sunuran kay Adan. At si Eva bilang isang figure na ang paglikha at katangian ay binibigyang diin ang kanyang papel bilang kapareha at nasasakupan ni Adan.